Check one, two, dos. Check two. Tres. Check one, two. Cuatro. Check two. Meron naka naka naka. Check one, two, cuatro. Cuatro na lang tira.
Good. Mahusay. Tapos, sige po, atras pa po. Sige po, atras lang po tayo. Yan. Very good po. Yan. At tapos po, sige po, atras lang. Sige, ako na po. Lahat po tayo sa gilid. Sagarin po natin ang pila sa gilid. Kung nakikita niyo yung puting linya, diyan kayo umapak. Yan. Yan. Di ba? Ganda tignan, Barangay Sagad. Sige po. Pila po. Tapos, ay grabe. Mamaya po ha, wala pong kalat. Kasi makikita sa camera, dapat mukhang malinis ang mga taga-Barangay Sagad. Ang aga, ang dami na kagad pinagkainan ng almusal. Atras po tayo. Sige na po, atras. Atras lang po. Kasi para lahat tayo maayos. Sige na po, atras. Okay, atras. Sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo. Gamit po ang free T V ng R P N nine and T V five. Kasama na rin po ang YouTube, Facebook ng T V five at ng T V J. So kung ano po ang nangyayari po din ngayong araw na to, yun po ang live na live na nangyayari at napapanood. Naunawaan po? So ngayon po, an, bakit po ba tayo nakapila dito? Tanungin nyo, bakit? Ay, ang lungkot, ang aga-aga, parang hindi na kumasal. Tanong nyo, bakit po tayo nakapila ngayong umaga? Diba? Hindi nagsasalita, inaantok ha. Sa Eat Bulaga po, kung sino ang pinakamaingay, pinakamasaya, energetic, yan po ang nilalapitan ng swerte sa amin. Sanayin po natin maging masaya, maingay at energetic kasi po ang barangay nyo po ang bida ngayon sa Sugod Bahay. So dapat masaya kahit sino po sa inyo, dapat maligaya lang po tayo ngayong Sabado. So, inuulit ko po, ba, tanong nyo, bakit po tayo nakapila ng ganito kaumaga?
Ito po, kayo po ay i-verify. Bakit po ba bine-verify yung number tuwing morning sa Sugod Bahay? Ito po kasimple. Kung sino lang po yung na-verify na number, sila lang po yung mga number na inuulog sa box. Bakit po? Kasi po, for example, one to one to one fifty or fifty ay yung mga number na walang tao, nilista lang, hindi dumating. Eh nagkataon sila yung sunod-sunod na nabunot dahil hindi natin alam kung sino ang nabubunot. So ang mangyayari po, una, uubusin po ang oras natin dahil wala naman po talagang ganong number. Pangalawa, baka akalain ng nanonood, bakit may ganong number? Nabunot, wala naman tao, baka isipin nandadaya po kami. So ang purpose po ng verification every morning, kayo po ay bine-verify, chine-check yung number. Kung sino lang po yung number na na-checkan, automatic sila lamang po ang chance ang mabunot o manalo. So today, ngayong umaga, magpapa-verify po kayo. Kung sino po ang nagpalista, sila po dapat lang ang may hawak ng walis. Hindi po yan pwedeng pahawak sa kapatid, sa anak, sa apo, sa asawa, kung kanino man. Para pantay-pantay po ang laban. Kung sino ang nagtsatsaga sa pila, sila lang po ang may tsansang manalo. Nauunawaan po? So kung kayo po ay hindi may-ari ng numero na yan o hindi kayo yung may-ari niyan, hindi rin po kayo mananalo. For example, nung isang araw, yung masusugod, Thursday ba yon? Yung lasing po na may hawak na number, nakatulog na. Ang may hawak yung asawa niya. Instead na masugod po, bumunot po ng panibago. So, hindi po pwedeng ganon. Kasi kahit kung makalusot man kayo sa amin sa live, hihingihan kayo ng I D kung katunayan na kayo po ba talaga yung tao na yan. Pag napatunayan kung hindi po kayo, hindi nyo rin po makukuha yung presyo kahit na-air po kayo sa T V. Kasi kung sino po ang nakapila, sila po ang nagtsatsaga, sila lang po ang may deserve na manalo. Tama o mali? Para pantay-pantay po tayo. Kasi mahirap naman po, yung iba na maghapon, magtanghali nakapila. Yung iba pinahawak na lang, tapos nakalusot, di ba? Kaya mahigpit po kami sa mga ganyan. So yan po ang purpose ng verification every morning. Kung sino lang po ang nakapila at make sure na sila yung may hawak ng number, sila lang po ang ating ihuhulog sa ating boxes studio. Tama, mali? Okay, ganun po ang mangyayari ha. Marami pong ganyan nangyayari sa amin. For example ulit, sa pa Pandacan. Live and taping kami Wednesday yata yon. Yung nanay, tinamad na sa live na noon. So ending, nabunot po siya. Nabilangan siya ng sampung segundo kasi kailangan sa loob ng sampung segundo makakarating kayo sa host. Pag hindi kayo nakarating, bubunot ng panibago. Eh siya yung sugod bahay. So hindi siya nakarating, apo niya may hawak. So disqualified. Nagkataon, kunwari ito ang bahay ni nanay. Yung bahay na yan, yung pangalawang nabunot. Iyak na iyak ng nanay kasi binibilangan ng eight thousand yung winner na dapat sa kanya, iyak siya ng iyak, nga nga, naging bato pa. Bakit ko po sinasabi? Hindi lang po labanan ng swerte ang sugod bahay, ito po ay labanan ng tiyagaan. Kasi kung hindi po kayo matyaga, wala rin po mangyayari sa inyo. Kahit mabunot po kayo, kung wala naman po kayo sa pila at nabilangan po kayo, wala rin po. Sayang po, marami pong ganyan nangyayari sa amin. May Makati, minsan iba po yung okay. No, oo, tama. Hindi lahat dito matatatak naman dirigma, iba hiluhin talaga. So para hindi mag-suffer yung katabi nyo, pabango-pabango rin naman, ligo-ligo, deodorant din. Tama, mali? Okay, tuwang-tuwa kayo sa ano, amoy-amoy ha. Para nakahalo-halo na yung amoy nyo. Panglima, mag-makeup, mag-lipstick. Malay nyo kayo po ang mabunot. At least fresh kayo tingnan sa T V habang buhay na yan sa social media. Tama, mali? Okay. Sa susuotin naman pong damit, kailangan po wala pong tatak ng kahit anong brand na produkto. For example, ang sponsor natin ngayon, C D O, may tatak ng ibang pagkain yung ano nyo, or kaya Pure Gold, ibang tatak din po. Nakakahiya po sa kliyente. Sila po yung nagbibigay ng sponsor, tapos nagkataon kayo yung nabunot, ibang tatak ng damit yung suot nyo. Tama, mali? Siyempre, parang sila na yung nagregalo, parang napahiya pa sila, lalaban pa nila yung suot nyo. So, iniiwasan po namin na may tatak ng kahit anong produkto yung damit. Wala rin pong mga Penshoppe, Benz, Louis Vuitton, Chanel, kasi hindi naman natin sila sponsor. Baka kayo ang masugod, tadtad na tadtad yung damit nyo. Siyempre, ilang minuto po kayo lalabas sa T V. Naunawaan po? Okay, pangalawa po, bawal din ang damit na may politiko. Dahil election po next year, party list, mayor, senador, kung ano man po, bawal na kahit anong damit na may politiko sa damit. Okay po ba yun? Pangatlo, bawal din po ang damit na may mahahalay at hindi magaganda. For example, itong isang araw, yung damit niya sa likod may F U C K U na kamay. So, naloka kaming lahat. Buti na lang mabilis yung mag-isip, haba yung buhok, pinatakpan namin yung likod. Si ate tumatalikod. Siyempre, kami po ay noontime show. Tanghaling tapat po ito. Lahat po nakakanood. Hindi kaaya-aya tingnan ng hindi magagandang tatak sa damit. Bawal din po ang mamaya, hindi kayo naligo, nakapangtulog pa kayo, nightie, spaghetti, naka-sexy short. Hindi po kami Viva Max. Wala rin pong nakahubad ng naka-t-shirt sando, kita kong anik-anik. Ha, kami po ay noontime show.
Hindi po namin alam kung sino ang nabubunot. Maraming pagkakataon po kami nakaka-experience ng ganyan. So, para sure lang po tayo na maayos yung kasuotan ng nabubunot, mag-plain t-shirt na lang or kaya anything na damit na walang tatak o mahalay o sexy, kita yung mga cleavage, kita yung mga legs. Ha, kasi pag sumusugod kami, kahit saan kayo, pauupuin kayo sa sala nyo, sa harap ng bahay nyo, or kung di abutin yung bahay nyo, sa kalsada tayo. Nauunawaan po, klaro po yung susuotin. At ito pa po, pag kayo po ay nanalo, wala po kayong pasasalamatan kundi T V J, T V five at Eat Bulaga. Nung taping uli ng Thursday, kaya ako na-stress. Ibang network po yung pinasalamatan. Buti taping, pwedeng ikat. Pag kayo po ay nagpasalamat sa ibang tao, sa kanila nyo po pakukuha yung prize, ha? Kasi nakakahiya naman eh. Ibang network po ang dahilan kung bakit kami umiere. Ibang network po ang nagbibigay ng premyo sa inyo. Ang tawag po doon ay respeto. Tama, mali. So iwasan lang po natin bumati ng ibang network. Nakakahiya po sa dahilan kung bakit po tayo nakatayo ngayon dito. Ha? Tandaan lang po yung mga reminders kasi marami po talagang tao na nakapila everyday, hindi nakikinig, nagpapasaway. Ako po ang nai-stress every morning. Tinatanong ko kayo kung nauunawaan nyo. Kung kayo po ay hindi nakakaunawa, pwede nyo po akong lapitan, ha? Huwag po kayong mahiyang magtanong. Narinig ko sa dulo? Okay, good luck. Ano oras po kayo babalik?
Alas diyes.
ten A M. Dadalhin pa rin po ang walis. Baka bumalik po kayo, wala kayong walis. Doon kayo sa dulo nakatira. Kumain na, maligo na, at mag-deodorant ulit. Paulit-ulit na sinasabi ko. Okay? Mainit po ang panahon. Mag-inom po ng maraming tubig. Okay po tayo. So good luck po sa inyo. Sanayin po natin ang sarili natin nasa gilid po ng kalsada. Bakit po? Para yung host po, hanggang dulo makarating. Pag may barado po kasi dyan, ang nangyayari po, tumitigil sila. Kasi hindi rin po kakasya yung mga cameraman namin. O John, lima yung cameraman. May isa pa po kami uh, dumadaang audio. Klaro po? Okay, good luck Barangay Sagad. Magbe-verify tayo at mamimili na tayo kung sino ang mananalo ng bigas. Patataas ko po yung walis maya-maya. Pag kayo po ay na-picturean, ibig sabihin po, nominado po kayo. Hindi po ibig sabihin na picturean ay kayo po ay nanalo na. Ibig sabihin lamang po nun, kayo po ay pagpipilian ng mga tao sa studio kung sino po ang mananalo ng bigas. Ngayong araw po na to, apat po ang mananalo ng five thousand at isa po ang susugurin sa inyo ng swerte. Okay, pag maayos po kayo ngayong araw, pwede po ulit kami bumalik sa susunod na mga buwan. Pwede kami dito sa kaliwa o sa kanan nyo naman o sa ibang area nyo. Kaya para po bumalik kami, maayos lang po sana tayo, ha?
Okay lang po ba yon? Okay. Huwag po antok-antokin kasi pag inaantok kayo, antokin din niyo yung swerte. Dapat masaya lang po tayo, ha? Okay, wait lang. I-check ko kung pwede na tayo mag-verify para makauwi na kayo.